The Pod Network Entertainment.
Kuda ng kuda, sila'y di mapigilan. Talak ng talak, di rin mapagsabihan. Kaya ayan na, ginawa ng podcast ang Tambalan!
Hey! Hey! Tambalan na!
Welcome to another episode of the Tambalan Podcast. Partner, may tuhugang nangyari.
Ay, napanood ko yan.
Ako din.
Dati nung estudyante ako, tuhog.
Oh, iba pa yung...
Oo.
Sino yan? Nung Priscilla Almeda na si Abby Biduya?
Hindi, nagbebenta talaga ng barbecue, nanunuhog.
Ah, iba pa. Ano ba yung... Ay, oh my God, iba pala yung akin. <laughs>
Nahuhuli ka.
Ang isda talaga nahuli sa sariling bibig! Nakakaloka. O siya, abangan.
Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Beth, 40 years old, at isa sa marami ninyong tambalanista dito sa Valenzuela. Sumulat ako kasi hindi ko alam ang gagawin ko sa sitwasyon ko ngayon at kailangan ko po ng pangmalakasang payo ng tambalan ninyo. Ganito po kasi, single mom po ako at sa loob ng mahabang panahon, hindi nakipagrelasyon. Inuna ko po muna ang pag-asikaso sa anak ko at ngayong 18 years old na ang kaisa-isa kong anak na babae, pakiramdam ko pwedeng sarili ko naman ang pasayahin ko. Nagsimula po akong makipag-chat sa mga nakilala ko sa dating apps. Isa po doon si Jude. Nung una, hindi ko sineryoso. Paano ba naman yung profile picture niya, picture ng babae? Ex daw niya yon kaya wag ko daw pansinin. Napadalas ang chat namin na nauwi sa video calls. Yung simpleng bye-bye dati, e napalitan ng I love you. Pero still, wala kaming label. Seaman si Jude at nung umuwi siya para magbakasyon, dinalaw niya ako sa bahay. Kung gaano siya kagwapo sa video call, times 10 sa personal. Kaso lang, napansin ko na malagkit ang tinginan nila ng anak ko. Sabi ko sa sarili ko, baka naman imahinasyon ko lang. Nagising ako sa katotohanan ng isang araw na iwan ng anak ko ang telepono niya sa lamesa. Nabasa ko ang mga chats nila at nawindang ako. Hindi ko naman makonfront si Jude kasi wala naman kaming label. Higit pa doon, malinaw na sa akin na hindi si Jude ang lalaking nagseseryoso. At hindi ko rin siya gusto para sa anak ko. May pakiramdam ako na lolokohin at sasaktan niya lang ang anak ko.
Nicole and Chris, ano po bang gagawin ko? Papaano ko iiwas ang unika iha ko kay Jude nang hindi ako nagmumukhang bitter? Papaano ko ipapaintindi sa anak ko na mapupunta siya sa maling tao kapag tinuloy niya kung anuman ang namamagitan sa kanila? Salamat po sa inyong payo, ang inyong tambalanista.
Naku, naku, naku.
O nako, nako! Ang masasabi ko lang talaga is nakakadiri. <laughs> Nakakadiri talaga yan si Jude.
Yuck. <laughs>
Ew! Tuhugin yung mag-ina!
<laughs>
Di ba? Alam mo, una pa lang, wala pa kasi wala silang label, di ba?
Teka, may nangyari ba sa kanila ni Jude? Wala pa. <laughs> Oo, wala pang label.
Wala pa silang label.
<clears throat> Anong tawag dun, situationship?
Seaman, ano, situationship or ano, basta malabong usapan. Doon pa rin ako sa malabong usapan.
Oh. <laughs>
Yung situation, ship, ship na yan. Ano, pampagulo lang yan.
<laughs> Sinking ship siya sila, gano'n.
Oo, 'di ba?
<laughs>
Ship na ship na yan. O, basta yung ganon na hindi pa sila, wala silang label.
Mm.
So, seaman, nag-I love you-han lang, nagkamabutihan sa chats and sa video calls.
Oo, nag-a-I love you-han lang, okey.
Kasi nga seaman si Jude, so kauuwi lang.
Mm.
Yan. So, eto alam mo, sa totoo lang, una pa lang, girl, ang dami ng red flag.
Okey.
Para naman ang profile picture ay picture ng ex, nakakalurkay naman talaga yon.
Yes. Mm.
Anong rason, 'di ba? Kung ang rason niya is wala lang yun, hindi pwedeng wala lang yun.
Mm.
Hindi mo pwedeng wala lang yun yung mga, para sa akin ha, in the world of social media and apps, mahalaga yung display photo tsaka yung mga pinopost natin.
Mm.
So, hindi mo pwede laging sabihin, wala lang ito.
Mm.
So, kung ang display photo niya, ang profile picture niya is the ex, hindi mo pwedeng sabihin wala lang.
Correct.
Kung ang rason niya naman is hindi ako marunong magpalit, eh tanga siya, gusto mo tanga yung jowa mo.
Correct. <laughs>
<laughs> Hindi marunong magpalit ng profile picture.
Nakakahawa yun, ah, ingat ka.
Nakakahawa, correct! Sa true!
<laughs>
Kaya meron ako isang kaibigan, partner, eh, lahat sila tanga.
Oo.
Sabi ko, ay, hawa-hawa na sila ng friends niya. <laughs> Kasi nakakahawa yung katangahan, di ba?
Kakilala mo lang 'to?
Ha?
Kakilala mo lang o in-unfriend mo na sila?
Kakilala, hindi ako kasama. Hindi ko, di basta mga malalayong kakilala. Hindi lang basta kakilala, kundi malalayong kakilala. <laughs>
<laughs> Mabuti na yun, 'di ba? Para silang mga kamatis na nabubulok, nakakahawa, 'di ba?
Di ba? Yan! Mga ano, mga hindi nakakatulong.
<laughs> Sabi lang, grabe naman tayo. <laughs> Malay mo ganun talaga, birds of the same feather, 'di ba?
Grabe naman. Oo!
Oh.
Di sa madaling salita, dun palang red flag na.
<laughs> Mm, yes.
Okay? So, yung wala kayong label para sa akin, for me ha, na Gen Xer, palibasa hindi ako Gen Z, I'm not skibidi, no cap, riz, mewing.
<laughs> Ano 'yan?
Ginamit na lahat.
<laughs>
Mga term ng anak ko.
Mga term na ano, "Mom, that's so skibidi." O kaya ang skibidi, partner, na term, pwede siyang gamitin in a good way or bad way.
Oh.
So pwedeng, "Mom, that's not, that's so skibidi."
Okey.
Pwedeng, ibig sabihin that's so cool. Or pwedeng, "Ew, Mom, that's so skibidi."
Okey.
Ibig sabihin hindi siya cool.
Oo, depende sa tone 'no?
Anyways, depende sa tono.
Nadidinig ko na yung sinasabi ng mga anak ko pero hindi ko na iniintindi.
Kailangan mo intindihin.
Oo.
Kasi baka mamaya minumura ka na pala hindi mo alam, di ba?
<laughs> Okey.
Sabi ng anak ko, "Mom, FR."
Ano yung FR?
For real. <laughs>
<laughs>
Ano ba yun? Anyways, 'di ba? So, importantatious talaga dito na makita agad din ng anak mo or maituro mo sa anak mo yung tinatawag na red flags.
<clears throat> Yes.
At wag nating isawalang bahala ang red flags. Ikaw mismo nga, mommy, sa totoo lang, matanda, matanda na, may wisdom na kahit papaano, madami na natutunan tungkol sa experiences sa buhay, pero dinisregard mo pa rin yung red flag.
Mm, mm. Tama. Ano pa kaya itong anak mo, 'di ba, na mas nangangailangan ng guidance.
'Di ba? Correct, 'di ba? Yes. Tanungin mo ko, partner, kailan ako huling niloko ng lalaki. Tanungin mo ko.
Kelan?
29 years old na ako. Tanungin mo ako kailan ako huling na-scam sa pera. Tanungin mo!
<laughs> Kelan?
<laughs> Dito lang pandemic, quarantine na ako.
<laughs>
<laughs> My point is,
Talaga ba 29 years old ka nung huling na-scam? That's before your marriage 'no?
before I got married, oo.
Ah, okey, okey.
Oh, hindi na ako na, ano eh, hindi na ako na,
<laughs> Ang tanong gusto kong malaman ilang beses kang ano na-scam at ilang beses kang naloko ng lalaki kahit alam mo ng may red flag?
'di ba?
Marami na, 'di ba?
Makaano ko, makapangaral, 'di ba? Parang nahiya naman ako yung nangangaral ngayon.
<laughs>
Ilang beses rin naman akong na red flag. <laughs> Na hindi pinansin pala yung red flag.
Oo, 'di ba?
Oo.
Pero importante naman natuto.
'Di ba? Tama, 'di ba?
So marami-rami din sa madaling salita, 'di ba?
Mga 4 times. Yung ultimate yung huli.
Oo.
Kasi hindi ko alam na may asawa.
Okey.
Oo. Yung mga iba parang basta, mga ganon.
Okey.
So, may red flag at wag po nating i-disregard, lalong-lalo na kung regla red.
Mm.
Alam mo yung ang pula-pula, nagsusumigaw, correct, di ba?
<laughs> Shocking red, gano'n.
Puta red. <laughs> Nagsusumigaw talaga, di ba, na pula. So, yun nga eh, sabi ko nga, partner, di ba, tanungin mo ako kung kailan ako huling na-scam ng lalaki, kailan ako huling na-scam sa pera.
Mm, mm, mm.
Di ba, recently lang. Ibig sabihin, diba, dapat hindi ka na nasa scam kasi bata ka pa lang, nasa scam ka na. So, dapat natututo ka na.
Oo.
My point is, ngayon nga na may edad na ako, naloloko pa ako, ikaw din, mom, na may edad ka na dinisregard mo pa rin yung red flag, what more yung bata?
Mm.
Ang brain niyan, hindi pa fully developed.
Yes.
Ang experiences niya, very limited. Oh.
Correct, very gullible, 'di ba? Madaling ano 'yan, madaling ma-convince ng kung sino man, madaling mapapaniwala.
Correct.
Hindi naman natin na sinasabing lahat ng mga kabataan, yung iba naman talaga, talagang firm sa mga desisyon nila.
Tama. Hindi naman.
Kaya lang, Yun nga, yung mga matatanda, 'di ba, kagaya ni Nicole, oh, 'di ba? <laughs> Naloloko pa, 'di ba yun yung sinasabi natin.
Ulit-ulit. <laughs> Oo.
So, kailangan niya ng guidance and ito yung perfect time na bigyan mo siya ng guidance.
Tama.
Dapat alam nung anak mo yung story niyo ni Jude.
Yes! Para mandiri siya.
Oo. Oo. <laughs> 'Di ba?
Ew! Nag-I love you kayo!
Oo. <laughs> Mm.
And I pray and I hope, partner, na yun yung maging reaction. Kasi what if hindi?
Oo. Naging karibal pa 'no?
Oo, parang, what?
"What, ma?"
Ew! Baka kaya mo lang sinasabi yan kasi bitter ka.
<laughs>
Siyempre, ako yung bata, ako yung sariwa. <laughs> Ako yung makipot, ako yung masikip, di ba?
Oo, habang inaalog-alog niya yung cleavage niya.
<laughs> Akin tayong tayo, sa'yo bagsak na, di ba?
<laughs>
Mga ganun. Kaya nga ang prayer ko, kasi aminin na natin, partner, madami mga bata na parang feeling nila, alam na nila lahat.
<laughs>
And if for example, this is the first time for her na meron nag-asikaso ng ganyan, tapos sabi mo nga, kung sa video call gwapo pero 10 times more pogi in person, 'di ba?
Mm, mm.
Eh kung marupok, 'di ba?
Mm.
Hindi imposible na ang maging reaction niya would be bitter kaya ka lang kaya mo sinisiraan si Jude.
Oo, dapat maging maingat ka sa magiging presentation mo sa kanya para hindi gano'n yung maging reaksyon ng anak mo.
Oo, correct, oo. Pero one thing's for sure, you have to tell her the whole story.
Yes.
Huwag ka nang mag-sugarcoat. Sabihin mo talaga, anak, alam mo, kung paano mo sinabi sa amin, for 18 years inalagaan kita, hindi ako pumansin ng ibang boy na pwede magpaligaya sa akin na lalaki, ganyan, kasi gusto ko mag-focus.
Mm. Mm.
One day, na-realize ko, gusto ko na ulit mag-date at ang na-meet ko ay si Jude. Oh, eto na yung mga eksena namin, wala lang kaming label.
Mm.
Tapos, yun, ilatag mo sa kanya lahat, wala nang pag-sugarcoat.
Totoo. Dapat ma-gets niya yung tama yung negative reaction ay hindi naman, yung negative impression about Jude na parang, oo, mandidiri.
Yes.
Isipin niyo yun, "Anak, tingnan mo, oh, may nangyayari sa amin, may communication kami tapos nakikipag-communicate din siya sa'yo." Hindi ba red flag yun?
Tama. Correct.
Yung sinabi din niya na yung nakita na ano, na wallpaper, kasi pwede niyang sabihin na wala lang yun, eh, pero pwedeng ang totoo sila pa rin talaga.
Yan. Totoo yun.
Oo, kasi pwedeng magkunwari yung tao na, "Hindi, wala lang 'yan." Pero ang totoo, ang reality dun sila pa rin. So, imaginin mo
Sandali, sandali. Tanungin mo ko, partner, kung anong rason ng ex ko.
anong rason nung ex mo?
Sabi niya, hiwalay na daw sila.
Pero ang totoo
Pero hiwalay sila physically. Yung girl, OFW.
oh, see?
Oo. But they are together.
<laughs> Oh, see? So, kung ang kalalabasan niyan, tatlo kayong kino-communicate niya pero ang pinakaimportante siyempre yung nauna, pero hindi pa natin alam kung may iba pa, malay niyo 10 pala kayong ganyan.
Oh. Tama. Correct. Hindi naman natin talaga malalaman talaga. Basta sa madaling salita, red flag, correct.
Nakakatakot. Yes.
And ang nakikita ko lang na maganda dito, at least early na in The life of your daughter na ipe-present na sa kanya na may mga lalaking who will sugarcoat their words.
Yes, matatamis ang dila, oo.
Oo, matatamis ang dila.
Naku, baka lalo ma-entice yung anak mo, oo, baka magkaroon siya ng ano, ng interest bigla, "Ano kayang lasa ng matamis ang dila?"
Oo, 'di ba? Ay hindi, partner. Hindi siya magkaka-interes sa matamis ang dila.
<laughs>
Magkaka-interes siya sa matigas ang dila.
Ay <laughs>
<laughs>
ano yung difference?
Ah, ang matigas ang Okay.
Pakipaliwanag. Please explain.
Ang matamis na dila ay
Matamis ang dila o kumain ng candy bago makipaghalikan, gano'n, o
yan. At saka sila yung mga tinatawag nating romantiko-simpatiko.
Ah, okey.
Ganyan.
<laughs>
Makapag-explain.
Pareho namang mali.
Kala <laughs> makapagpaliwanag.
<laughs> Oo. <laughs> Pero ang totoo yung magaling mambola 'pag matamis ang dila sabi ng mga matatanda, oo, idioms 'di ba, parang gano'n.
Yan. Yung matitigas. Yan, oo. Correct. Matamis na matamis ang dila niyan. Oo, yun yung idioms, diba? Pag ano ang difference ng matamis ang dila sa matigas ang dila, you're asking?
Oh, 'pag matigas ang dila, ito literal.
Ang literal na nakakapagpaangat ng mga parte ng katawan.
<laughs>
<laughs> Yon, di ba? So,
Gano'n ba 'pag matigas ang dila?
Maangat mo yung puwet mo. <laughs> Bakit papunta na doon yung usapan? <laughs>
Ah, bakit aminadong-aminado ka? <laughs> Bakit alam na alam mo with conviction pa talaga? Oo.
Partner, I wasn't born yesterday. Ang dami ko na na-experience sa iba't ibang uri.
Talaga. Turuan mo nga ako.
<laughs>
<laughs>
O sige, ano, paano nga,
Oh, iba eh, kasi sa akin naman hindi na kailangan ng dila.
anong kailangan?
Oo, iba yung matigas, eh.
Iba-iba matigas.
Oo.
So, hindi, pero nakakatulong din naman yung dila.
<laughs> Ah, nakakatulong din, okey sige.
Pampadagdag, oo. Ganon. No? So anyways. <laughs> So,
<laughs> Kailangan ba ng exercise dun para mapatigas ang dila?
hindi.
Ah, hindi na.
Hindi na kailangan ng exercise doon.
Okey, teka.
Kailangan lang ng tamang mood setting. Tsaka <laughs>
<laughs> Tamang practice, may rehearsal ba 'to?
tama.
May training ba 'to? Ilang minutes per day?
Depende sa depende sa'yo. <chuckles> Depende sa ano mo, stamina.
<laughs>
Charot. <laughs>
<laughs> Teka, dila mo o dila ng asawa mo?
Dila ng asawa.
Akala ko malay mo ikaw din, oh, pwede din naman.
Dila ng lalaki. Pwede din naman.
<laughs> Alin yung sa'yo, matamis o matigas yung sa'yo?
Pwede din. <laughs> Ay, pwede din. Parang hindi bagay sa akin yung matamis. <laughs> Para sa pagkatao ko, partner. Parang hindi ba?
Oh, parang hindi rin bagay matigas, panlalaki talaga siya.
Oo nga eh. Medyo panlalaki din eh, 'di ba?
<laughs>
Lalaki yung boses ko, pero <laughs> sa panlalaki.
Si Nicole talaga matigas ang dila, oo.
Oo, 'di ba? Hindi, matabil.
Ah, matabil, oo.
Matabil ang dila, oh. Iba pa 'yon, 'di ba?
<laughs> Oo nga.
Matabil ang dila, oh, 'di ba? So, ayun.
So, ingat ka, mm.
So, yun yun. Sabihin mo, anak, meron iba't ibang uri ng dila, pero wag natin pakinggan yung dila na sinasabi ng tambalan. 'Di ba? So, meron talagang matatamis ang dila, may matatabil ang dila, 'di ba?
Oo. Yes.
Meron ding mga mababait na dila, 'di ba? Yung mga dila na ang ginagamit nila ang kanilang dila to spread good news, mga ganon.
Mm.
Yung mga ganyan. So, Ilatag mo dun sa anak mo. Maganda dito, bata pa lang siya, na-expose na siya na, may mga mabubulaklak lang pala talaga magsalita.
Mm.
So, hindi pala dapat ako magpapaloko agad-agad, 'di ba?
Mm. Totoo 'yun. Kailangan maging honest ka sa anak mo para maging honest din siya sa'yo. Kasi 'pag sinugarcoat mo o gumawa ka pa ng kuwento, baka gumawa din ng kuwento yung anak mo.
Mm. Mhm. Yeah.
Kasi parang, para maprotektahan yung hindi siya mapahiya sa'yo, na parang, "Teka, ano bang iimbento kong kuwento sa nanay ko?
Mm.
No, wala lang naman 'yan, bakit pwede niyang sabihin na gano'n."
Puwede, 'di ba?
Pero totoo, malalim na talaga yung usapan nila ng Jude na yun at saka nung anak mo.
Correct. And naalala ko lang kanina sabi ko 'di ba yung skibidi, no cap, rizz, ganyan.
Mm, mm.
So these are Gen Alpha slang. So sometimes we get to listen to these terms tapos we disregard.
Okey.
Tapos magtataka tayo bakit parang wala tayong connection dun sa mga kausap nating mga bata.
Mm. Mga oo, oo.
So my point is, alamin mo rin talaga. Kung talagang alamin mo yung body language niya.
Yes.
Kilala mo yan, anak mo yan eh. So, alam mo yung body language niya kung nagsisinungaling.
Mm.
Alam mo yung kung nagtatago na ito, ganyan. So, kailangan niyang maging open sa'yo.
Yes. Oh, baka mamaya malalim na pala, "Ma, 'di ba may nangyari na sa'min, eh."
Oh, yan. Naku, patay tayo diyan.
Oo, 'di ba? <laughs> Pero sabagay, I mean, maging honest na siya sa nangyari, 'di ba? Para at least ma-prevent mo yung mga bagay na dapat at na magkaroon ng prevention.
Mm. Correct. So, kunyari, let's say, partner, meron na talagang oo.
"Nagkita na kami niyan Ma nung huling uwi niya, nung huling baba niya sa barko nag-date kami sa mall."
Ayan.
Oo.
Oh, pagkatapos ng sa mall,
Tas aminin mo, kailan siya umuwi? Nung ano, nung December. Anong araw kayo nagkita?
oh, tingnan mo.
'Di ba December 7, nagkita kami December 10, 'di ba?
Ayan, oo. Oh, yan. Oh, yan, 'di ba? Ibig sabihin, at kung mag-ina talaga, oo.
<laughs> So <laughs> magtatagpi-tagpi niyo.
So, kunyari, wala tayong magagawa kung marupok ito, first time niyang may nagbigay ng atensyon sa kanya na lalaki.
Mm. Mm.
Kasi minsan, na ang babae nagiging marupok sa ganyan, lalong-lalo na kung hindi siya sanay.
Mm, mm.
So for example, hindi ka sanay na binibigyan ka ng attention, hindi ka sanay na ano, and all these feelings, physical and mental and emotional feelings are all new to you and exciting, 'di ba?
Mm. Mm.
May malaki talaga yung possibility ma-fall ka at maging marupok ka. So, ang mahalaga dito, sabihin mo sa kanya na, o sige, wala na tayong magagawa kung ganyan naman, oo, nangyari na.
Totoo. Nangyari na, tinuhog tayo, 'di ba, emosyon natin, o baka ibang tuhog maisip niyo.
Tinuhog tayo, correct, 'di ba? True, 'di ba?
<laughs> Oh, ibang tuhog, 'di ba?
Oo, hindi, iba, iba. Ibang tuhog. Tinuhog talaga sila, ano eh, na pinagsabay talaga sila eh.
Oo. Ol
Pero sabihin mo sa kanya na, o sige, okay, wala tayong magagawa, naging marupok ka sa kanya.
Yes.
Pero gusto mo magstay sa ganyang klase ng relationship?
Tama. Mm, baka mag-away pa tayo mag-ina.
Yung alam mong, correct, yung sinabi mong December 7 tas December 10, ang konti ng difference ng araw na yun, ha.
Oh. Tama, ah.
Oh, tapos yung, baka hindi mo nakita ang profile picture niyan, ex niya. Hindi ba ka duda-duda ito at ka nervyos-nervyos, anak?
'Di ba? Naalala ko lang parang dati may trending na video ng ganyan, yung nagbebenta ba 'to ng fishball?
Ganun.
Tapos naging karelasyon niya, tapos nalaman niya ano niya, parang tito niya o tatay niya.
Ay. Nagbebenta ng fishball.
<laughs> Saan ko ba narinig yan?
<laughs> Saan mo narinig yung kwento mo?
<laughs>
Or, hindi, ang narinig kong kwento is ano, parang meron siyang kachat, tas in love na in love siya.
Tas tatay niya pala.
Tas, tito niya pala.
Oh, yung parang gano'n, parang gano'n.
Diba? Parang ganun. Basta magka-level sila ng kadiri.
Oo.
Alam mo yon, sa madaling salita, it's the same banana.
Oo. So ito, magkaroon na ng revelation kung kailangan magkaroon ng revelation na yung dine-date pala ng anak mo ay ka-date din ng nanay.
Kadiri. Oo. Nanay. Gano'n. Basta sabihin, i-present mo talaga sa kanya so that she will understand. Ngayon, if she still chooses na
Mm.
to continue her whatever it is that she has with Jude, then wag kang mag-give up on her to guide her.
Mm, tama.
Minsan kasi, alam mo partner, in order for you to learn talaga, you learn it the hard way. So, kailangan talaga minsan na ma-experience mo talaga yung sakit para matutunan mo talaga yung lessons.
Mm. Mas maganda nga yung lesson na nakukuha pagka gano'n, eh. Sabi nila 'pag mas malaki ang problema, mas malaki yung lesson na natututunan.
Oo. Mas malaki ang lesson. Oo.
Basta maging goal mo lang dito is to protect your daughter and protect your relationship with her.
Correct, yun.
Kasi ayaw naman nating masira yung relasyon niyong mag-ina dahil lamang sa lalaking yon na manloloko, 'di ba?
Tama. Mm. Tama. So, sobrang linaw.
Malinaw, malinaw na ano, na may panlolokong nagaganap pa.
Correct. Si manloloko talaga 'to. Although, hindi naman po lahat ng seaman ay manloloko. Minsan, sila din talaga yung naloloko.
Mm.
O, basta ha, i-guide mo yung anak mo, especially at this age and time na parang yung mga values ng mga tao parang medyo limot na.
Tama.
Kaya natanda mo, partner, yung recent na fire sa California. Tas nagtrending yung nag-iisang bahay na hindi natupok o kaya yung bahay na meron palang St.
Mm, mm. Mm.
Jude ba or Mama Mary sa labas.
Mm, mm.
Yung mga ganon. So, ako para sa akin yung nangyari na yon tapos merong hindi nasunog is a great reminder that iba pa rin kapag ka pinagdadasal ang mga bagay-bagay at iba pa at that is always a miracle.
Mm. Yes. Totoo.
So dito lang sa sitwasyon mo, mami, hindi naman to hindi masosolve eh.
Yes.
Masosolve din to.
Mm. Correct.
Pagdadasalan mo lang talaga kasi again as at this age and time na masyado ng makamundo ang lahat.
Na nakakalimutan na ang, totoo yun na ang values, pagpapahalaga sa religion, 'di ba, sa paniniwala na may Diyos, bigyan natin ng importansya yun.
Correct. Ang mga values wala na eh. Oo, tama. Oo, yun yung ano, yun yung nakakalungkot eh. So, wag mo rin kakalimutan na magdasal.
Tama.
Pagdadasalan mo talaga to.
<clears throat> Actually, napakagandang ano nun, eh, napakalaki ng mensahe na yun, eh, yung parang nasunog lahat na nasa palibot ko except my house.
Mm. Mm. Pero, oo.
'Di ba, parang oo, napakalaki ng message nun sa maraming tao na nakita yun.
Anong ibig sabihin nun? Siyempre, yes. International message nga eh, 'di ba? Kung iisipin mo parang bakit kailangan mangyari?
Oo.
Tapos, 'di ba, sometimes when bad things happen, we don't understand why these bad things happen, 'di ba?
<clears throat>
Pero kaya pala nangyari kasi parang may itinuro sa international level, 'di ba?
Mm. Mm. Yes.
Hindi ko masabing yun talaga yun, 'di ba? Pero yun naman kakitaan oo.
Maaaring isa sa mga message, 'di ba, yung mockery na nangyari, 'di ba, na parang pinagtawanan, this is a godless country or parang gano'n, godless state kung ano man, 'di ba?
Hmm. Ayon sa Golden Globe. Mm. Oo. Yeah, parang oo. Tsaka may ano
Malaking mensahe din yun, eh, tas nagtawanan yung mga tao na parang bakit gano'n?
tama, na parang okey lang sila, wala man lang yung well, of course baka may mga nag-cringe, hindi lang kita sa camera, pero rinig mo yung tawa. We're referring to yung Golden Globes Awards night na kung saan may mockery of God na naganap.
Mm. Mm.
Di ko nga alam kung if it's actually a script o adlib na lang ng host siya.
Mm.
Hindi natin masabi.
Oo, pero kung scripted man yun, 'di ba, mas basta ibig sabihin talagang intentional, 'di ba?
Nakakalungkot pati kung adlib. Oo, at na minsan kasi baka i-bash yung host, ganyan. Minsan nagbabasa lang po talaga ng script ang host, eh. Yun lang din talaga.
Mm.
So, yun yung katotohanan po ng us hosts, we just sometimes read the scripts. Kung ano po yung Oo, binasa lang po namin.
Mm, kahit nagugulat yung audience minsan, binasa lang po namin, wala po sabi po ng direktor yun.
Oo, correct. <laughs> So, maaaring gano'n.
<laughs>
Pero whatever it is, scriptwriter or adlib man siya ng host, yung para i-mock yung meron pa nga yung nakasuot siya ng parang nakasanto Papa.
Mm. Okey,
Meron pa dun sa in that same awards night.
Oh.
Parang may mga papal jokes pa siya. Parang mga gano'n.
Oh, 'di ba? Malaking mensahe yun para sa ating lahat mga kaibigan na importante na ibalik pa rin natin yung tamang values ng mga tao. 'Di ba, pagpapahalaga sa kapwa, pagpapahalaga sa sarili, pagpapahalaga sa isang magandang relasyon, pagpapahalaga, 'di ba, pagkilala na merong Diyos.
Mm. Tama. Correct. Iba and iba pa rin mga kabisyo ha, there is a God that works.
Yes.
There is really.
There's really a divine creator.
There's a God. Oo, and you just have to open your eyes. Bubuksan mo lang talaga yung mata mo sa paligid mo para ma-realize mo na ang daming ginagawa ng Diyos para sa'yo.
Mm. Totoo.
Grace, 'di ba? The grace of God that's been guiding you all along.
Actually, kahit hindi mo nga laliman minsan, eh.
Totoo.
Yung katotohanan lang na humihinga ka ngayon, na tumatakbo yung puso mo, ang galing, 'di ba?
Mm.
Bakit tumitibok siya ng mag-isa?
Ang galing lang.
'Di mo naman sinabi na, "Oh, tigil ka ngayon o mamaya titibok ka ulit."
Oo, hindi eh.
Automatic siya, eh.
Dire-diretso siya eh. Tsaka partner, natandaan ko, merong isang place sa Amerika kung saan parang it's a silent room na pag pumasok ka, hindi ka daw makakatagal ng sobrang tagal kasi sobrang tahimik.
<clears throat> Oo.
Baka ikaw pwede ka, partner, as an introvert. <laughs> Baka, pero ako baka hindi ako makatagal.
<laughs> Baka ma-enjoy ko.
<laughs> Oo nga, woo!
<laughs> Pumandirit ako dun bigla.
Ang tahimik, correct.
<laughs>
Ganon. Pero sa sobrang tahimik daw ng room na yon, you can actually listen to your heartbeat at saka yung paggalaw ng dugo sa katawan mo.
To your heartbeat.
And para sa akin, oo, correct.
Grabe 'no, matinding meditation na nangyari eh, 'no?
At para sa akin, parang ang galing na actual mo na marinig yung pag-flow ng dugo sa buong katawan mo.
Mm.
And totoo ka, partner eh. Hindi ka na lalayo sa mga...
Hindi mo kailangan magpakadalubhasa sa napakaraming bagay para maintindihan na merong Diyos.
Oo. Totoo eh. Pero yung kung halimbawang hindi mo naaral ang circulatory system, yung mga veins and the mga arteries, mga ganyan, nagpa-pump sila ng blood to the heart.
Mm.
Tapos yung lahat ng kinain mo, kakalat siya through the ano, yung pa lang eh.
Galing, 'di ba?
Through the ano, kasi syempre, through, partner na rin mo, through the ano, kasi hindi ako sure kung ano, kung saan napunta yung mga digestive system.
Umiihi ka ngayon, ang magic yun eh. <laughs>
<laughs> Through the ano na lang. <laughs> Tsaka tama, yung umihi ka, and yung ihi mo is waste, 'di ba?
Oo. Oo, milagro yun eh.
So paano na filter ng katawan mo na merong waste, 'di ba?
Tama.
So yun dun pa lang, it's already a miracle, 'di ba?
Totoo yun. Na milagrong nangyayari sa buhay natin araw-araw at sa kabila ng milagrong ito, eh merong divine creator na dapat nating kilalanin.
Tama. Correct. Meron. Tama. So ibig sabihin, bakit kami napunta dito from matigas na dila to divine creator?
Mm. <laughs> Siyempre bawi-bawi din.
Oh, syempre balance, balance.
<laughs> May mura, may puta pa nga si Nicole kanina.
<laughs>
<laughs> Kaya balabalanse lang minsan. <laughs>
Oh, babalanse natin to sa dulo. <laughs> Ibalanse natin sa dulo.
Kailangan baka magalit si Lord, di ba? Baka sabihin, nag-aaral kayo ng, oo, di ba?
Oh, baka sabihin ni Lord, oo nga, ano ba naman yan? Yung isa magpupolitika pa. <laughs> Matigas na dila yung mga topic, di ba? Hindi, parang our point is, hindi imposible tong sitwasyon mo.
<laughs>
Kaya kami napunta doon, Mami.
Mm. Totoo yun.
So, and this message, yung hindi imposible yung sitwasyon mo, is also a message for anyone else who is listening to this podcast na hindi imposible yung sitwasyon na meron ka ngayon.
Yes.
So parang kung feeling mo imposibleng makausap yung daughter mo, imposibleng magkaroon ng maayos na ba pag-usap, hindi imposible.
Tama. Correct. Ipag-pray mo lang ang lahat. Kung feeling mo hindi mo na kaya, nahihirapan ka na sa napakaraming bagay, napakabigat na pinagdadaanan mong problema, nahihirapan kang humanap ng solusyon sa pinagdadaanan mo o sa marami mong tanong, ipagdasal mo lang lahat.
Oo. Correct.
Yun yung sinasabi natin.
Tama. Surrender it all to God.
Yes, prayers can move mountains.
Yan. Sa true lalo lang halong eklavu.
Mm.
O siya, salamat. Naway hindi na kayo gambalain ng red flag na yan kahit kailan. At naway umalis na siya sa buhay niya, buhay ninyo kasi demonyo yan, di ba?
Tama. <laughs>
Nakakalurk eh. Hindi ko nga maisip kung red flag siya o color black siya. Kasi ano siya, kampon siya ng kadiliman. Di ba? Yun ang prayer namin para sa iyo. Okay, Docs?
Oh, ipag-pray mo na lumayo na yung kadilimang yun sa buhay yung mag-ina.
Tama! Kasi ngayon madilim yung household nyo eh. Kasi meron kayong conflict.
Mm.
O siya, exit na po kami.
Tama.
Salamat sa pag-share ng story mo. At kung ikaw, kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mo i-share sa amin, malay mo, Ma-feature sa ating podcast. Pwede mo kaming i-email. Send your stories at
mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo.
Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
Na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!
Mabuhay naman ng ina. <laughs>
Hindi, tungkol naman sa ina kasi to. <laughs>
Pwede na rin, sounds like.
Well, sounds like and sounds familiar, di ba? Kasi kumikinang ina naman ako. Sige na nga. <laughs>
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.